Pinaghihinalaan na ng maraming netizens ang real score sa pagitan ng aktor na si Dominic Roque at actress na si Kathryn Bernardo, lalo na nang maspatan silang magkasama na namang muli. Marami ang nagtatanong bakit madalas magkasama sina Kathryn Bernardo at Dominic Roque lately. Totoo bang nanliligaw na ang aktor kay Kathryn? Lalo pa't pareho silang hiwalay na sa mga dati nilang karelasyon at friendship ang kanilang pundasyon. Dahil sa pag-ingay at pagkalat ng isyung ito, binigyang linaw ni Dominic ang lahat. After ng hiwalayan nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla mula sa 11 years nilang relasyon, ay marami ang nakapansin na nag-iba ang aura ni Kathryn. Mas lalo itong nag-bloom sa career man o sa itsura. Kaya di maiiwasan ang pagdami din ng manliligaw nito. Mas naging maingay ang pangalan ni Kathryn nang maghiwalay sila ni Daniel. Nagkaroon ng maraming endorsements at projects. At isa na dito ang sequel ng pelikula nila ni Alden Richards na Hello Love Again. At dahil sa tandem na ito, pinagdududahan din ng ilan ang relasyon ni Kath kay Alden. Sapagkat nitong mga nakaraang buwan ay sunod-sunod ang mga sweet videos nilang dalawa ang kumalat. Ayon sa netizens, walang katotohanan ang Kathryn-Alden romantic relationship dahil pang-promo lamang ito sa kanilang ginagawang pelikula. Ngunit hindi lang si Alden ang iniuugnay kay Kathryn, kundi maging ang kaibigan niyang si Dominic Roque. Nag-ugat ang Dominic-Kathryn issue nang i-post ni Dominic sa Instagram ang workout photo nila ni Kathryn na silang dalawa lang ang magkasama. Duda ng netizens, baka naman nanliligaw na rin si Dominic kay Kathryn at hindi imposible na magka-developan sila lalo pat madalas silang magsama. Bukod dito ay marami na rin umanong nagtatanong kay Ogie Diaz kung dating status na ba sina Kathryn at Dominic bilang naiispatan silang parati magkasama sa iba't ibang pagkakataon. Sagot ni Ogie, ang pagkakaalam niya ay malapit na magkaibigan lamang ang dalawa simula noon pa. Kaya nang may magtanong kung nanliligaw nga ba si Dominic kay Kathryn ay agad na nagkomento si Dominic para bigyang linaw ang mga haka-haka once and for all. Ayon kay Dominic, parang kapatid na ang turing niya kay Kathryn at nilinaw na walang ligawang nangyayari. "Kapatid ko po yan, bros," comment ni Dom. Matatandaang noong kathniel pa lang ay malapit na sa isa't isa sina Kath at Dom. At kahit hiwalay na ang kathniel ay nanatili ang closeness ni Kath at Dom sa isa't isa. At si Daniel Padilla ang napahiwalay sa kanilang magtotropa. Ano pong masasabi nyo sa isyung ito na binibigyang malisya ang closeness ni Dominic at Kathryn sa isa't isa? Imposible nga ba na ma-develop sila sa isa't isa? Share your comments below.